What's up guys, Keru here and welcome sa aking YouTube channel. For today's video ay anniversary namin ng aking girlfriend. At ngayon ay pupunta kami ng Tanay para mag-staycation. Hindi maaga kami nagising. Oras na pala ngayon is ten oh five. So pupunta na ako sa kanya para kunin yung kotse at yun, dire-diretso na kami. So sama ko kayo guys, no? Bago lahat, alam niyo na yan, please subscribe to my YouTube channel, hit the notification bell, at syempre, follow nyo na rin ako sa mga social media account ko nandun sa baba, no, sa comment section, ay sa description. So yun guys, so tara, let's go.
Ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfume Kojic Soap and Perfume Kojic.
So yun guys, kain muna kami. Ganda. Food trip muna. Look at that shit.
Diyan sa may rice lang.
Oh. Oh. Sabi? Puno, sa puno.
Sa puno.
Oo.
Silog.
Ano silog?
Hmm, sarap po.
Sige. Sige lang din.
Ayun na, may tosilog sila.
Tosilog na lang akin.
May, may tosilog.
Okay. Tosilog na lang.
Wow!
So yun guys, nandito na kami. Malapit na kami sa TierraVerde. At nag-stop over muna kami kasi nagutom na kami talaga. Dahil wala pa kaming lunch. Pero ayan, tingnan nyo yung view guys. What the fuck? Solid.
Hi.
Ayun guys, nandito kami ngayon.
<laughs> Ano masasabi mo? Na mga limang oras pa tayo mag... <laughs>
A few moments later.
Ubos.
Laptop.
Ano naman kaya
Ay, solo ba?
Ah, solo ba?
Sige po. I ano na lang po namin kasi akala ko
Sige po.
Eh, ano nyo lang sir mamaya.
po magpa-parking.
Straight nyo lang kasi baka hindi natin inaasahan.
As,
Masagi yung foot ng
Ah, sige po.
ah, sige.
kotse.
Sige po.
Saan po ba dito? Okay po.
Sige. Saan? Ito? Ito yung stay namin guys, oh. Gagi. Ganda. Sama na yan.
Wow!
Wow!
Lang, pumasok ka na rin.
Wait, wait.
Ay, ang galing mo. Meron pa sa taas.
Natin guys. Ay, may second floor. Ay, may lutuan. Guys, nandito na kami.
Yan. Oo.
Dito guys, sobrang ano, nature.
Nature.
Yung mga lutuan na dito.
Ganda ba yung... Wow.
Solid.
So ganda.
Sa inyong paligid na guys.
Saan po yung falls dito?
Opo.
Nako, mag-drive po kayo sir ng mga fifteen minutes.
Ay, wala pala lakaran.
fifteen minutes pa po.
Wala pong, wala naman pong tayong paggagawa ng falls dito. Wala pong malaking...
Pero pag mga gantong tag-ulan po, mahirap mag-ano doon.
Sige po.
Hindi, okay lang po.
Pwede mag-swimming dun.
Hindi ma...
Hindi po delikado.
Malapit lang dito.
Hindi din. fifteen minutes.
Malapit lang sir. Oh.
Pero may parking po doon.
Pumalaw, huwag mo parking
Ayun, sige po. Tara na po.
Ayun, sige po.
Thank you.
Thank you po. Ay, fifteen minutes drive. Pwede na, fifteen minutes.
fifteen minutes drive yung falls. So, okay na. Da-drive na lang. Ganda.
Ay, yung swing-swing pa naman.
Solid.
Ganda kasi. Mas maganda ang signal. Doon po?
Ah, sige po.
Sinage mo na eh.
Hindi natin mamaya pa pong six. Ah, okay po, six.
Okay po. Sige po.
Yung T V po ba doon gumagana yan pag... Ah, ah okay.
Ah, sige po.
Thank you.
Puntahan namin yung yung overlooking.
Overlooking.
Puntahan namin overlooking.
Na may duyan.
Ah, may duyan.
At andun ang billiard, saka yung cinema.
Ay, nandun yung billiards.
Oo.
Okay.
Kaya yata yun. Ayun, oh. Ayun.
Guys, sumuulit solo-solo namin yung yung buong <laughs> buong TierraVerde.
Solo namin, my gosh.
What the fuck?
Oh, ang ganda ka dyan. Ang ganda.
Ganda guys. Oh my gosh.
Oh, ang ganda.
Nakarating kami dito ng mga two twenty. Bali two hours drive guys, no? Plus na nag-stop over pa kami. Pero solid.
So, ito rin sa Ito yung mga bola ng billiard.
Ayan, may billiards pa sila guys, oh. Ayan. Tapos ito yung duyan, no? Ito yung view niya.
Oh, ang ganda.
Grabe. Ganda.
Mm, siguro. Ganda, oh. Nakakatakot. Tamang ano lang, tamang unwind, unwind.
Hmm? Ganda dito. Hmm?
Ganda, no?
Pero pag nagkakuryente, mas maganda.
Oo.
Mamaya. Tignan natin yung paligid. Hmm.
Ganda kasi po talaga pang mga... Ayun nga, meron ditong signal.
Nature rin, no? Ayan. Dito lang ata may signal eh. No?
Dito nga.
Dito lang may signal guys sa part na to. Doon sa taas, wala na ata. Kaya try natin. Try natin yung duyan. Try ko yung duyan. Di ba ito ano yun?
Hindi!
Mamaya doon pa ito.
Baby, wag masyado! Kachan!
Video mo.
Baby!
Oh my God.
<laughs> Natatakot ako sa'yo. Sige. Baby, wag na kasi mamaya.
Try mo dali ganun.
Ayoko!
Ano?
Madulas sa puwet!
Saldi, saldi.
Madulas sa... Sige, bahala ka dyan pag yan.
Di, tatry ko to. Tatry ko to. Para video mo ako.
Sige, pag nahulog.
Try ko to.
Sige. Ay, ayusin mo yung pagkakakabit.
Parang point of view. Here we go.
Here we go.
Point of view. Oh my God. Magpe-prepare na kami ng pang sinigang. Guys, mag-sound trip muna kami dahil wala pang kuryenteng gantong oras. Ano oras kuryente, Budang?
Alas sais.
Alas sais. Alas sais pa ang kuryente.
Sinigang to eh. Luto tayo ng rice. Guys, yung rice natin naluluto na. No? Parang ano, ayun, may mga ganyan pa sa taas. Mga dahon.
Hi, be. Hi, be. Meow. Meow.
Guys, sitaw. Sinigang. Sarap!
Baba mo kasi handle. Okay na yan. Oh, tapos ganun. Lagyan mo lang ng konting ano, uwang.
A few moments later.
Ito na yung pork.
Meron tayong kasamang pet.
Ako siya pa. Ako siya pa. Ang gagalit to.
Hmm? Mamaya bibigyan ko kayo. Hmm?
Ayun guys. Solid. Yung mga alas kwatro or three thirty, punta na kami ng punta na kami ng falls, no? Time. What's up guys? So yun, time check three thirty-five at naka-ready na kami. Punta kami ng uh, falls at yun, nagluluto rin kami ngayon. Okay na yung kanin, yung sinigang na lang. At ayun, nag-ready na rin yung girlfriend ko. At yun, punta na kami ng falls. Uh, kung nature lover ka talaga, solid dito guys. Kasi nakapaligiran siya ng maraming puno, mga halaman. Napakaganda ng view. Meron din dong billiards at saka pwede rin daw magkaraoke. At meron ding swing, diba? Solid, napakaganda. At mura lang. Tsaka yung pag-i-stay nyo talaga, ito. Actually, di, di nga lang to good for two eh. Parang good for four to eh. Kasi may kama dito sa baba. Meron din second floor, may kama rin dun sa taas. At ayun guys, solid dito guys, TierraVerde. Yan. Hintay lang namin maano yung baboy guys, kasi hindi pa malambot.
Niluluto pa. So, yun. Naantay ko lang yung girlfriend ko. Tapos, punta na kami ng falls. So, tingnan natin guys. Maganda yung falls eh. Nakita ko sa Facebook eh. So, tingnan natin sa personal. Tapos, maliligo tayo. Let's go.
Siyempre, papalam, papaanoin pa natin yan. And then, gonna put now our... So, ngayon, medyo nawala na yung tubig.
Tubig.
At kasi lagpas sa baboy. Ayan, lalagay na natin siya.
More cubes.
Malasang malasa siya, guys. Wow.
Basahin mo lang. Basahin mo. Galing galing. Guys, oh. Galing talaga ng baby ko eh.
Wala pa yan.
Yan. Dali.
Dali mo. Paano yan? Baka kainin ng pusa.
Papasok natin.
Pasok na natin dito.
Mm.
Lagay natin.
Mm. Baka pagdating namin wala nang food trip.
Kinain na nito. Ang asim ng natutulog. Asim ka ba? Asim mo ah. Ano ba yun?
Ayan, titikman na.
The moment of truth.
Lasang sinigang ba o lasang asin?
Amoy sinigang.
May sinigang.
Mm. Sarap?
Perfect, my love.
Perfect na?
Mm-hmm. Tapang.
Dinner, eh, may lulutuin tayo bukas.
Asim ka ba?
Mm-hmm.
Tomorrow is corned beef. Um, then, the maling, the, yeah, the meatloaf, and the sangag.
Maling. Yeah. Sinangag ay sangag. Let's go.
Ay, ha?
Guys, punta na kami ng falls.
Diretso na.
Mga apat na bridge.
Mawala.
Sabihin dyan yan.
Putik this way.
Kami sa Pinlac Falls guys.
Yan po,
Andito.
sa baba.
Napababa. Guys, dito na kami sa Pinlac Falls. At makikita nyo guys, no? Medyo looban siya. Bali pang-apat ng bridge siya mula sa TierraVerde. Grabe guys, ang lakas ng agos. Oo nga. Guys, oh. Pinlac Falls. So yun guys, nandito na kami sa Pinlac Falls. Kasi, maliligo na kami. So, ito muna gagamitin ko. So, walang audio to guys. No? Tingnan muna, mag-swimming muna kami guys. Let's go!
風の温度を暖かく感じた頃、春物ジャケットに身を包んで僕はバイトに行く。いつもの道を歩く。そんな時、ちょっと先で手を振る人がいた。ジャケット畳んで腕にかけ、髪型もなんか変わったね。君はもうにねんめの社会人さ。ハンドバッグから顔を出す。会社名入りの封筒はなんだか君を大きく見せたよ。久しぶりの君に彼とうまくいってるの？あの時の悩みはどうとか聞こうとしていたんだけど、携帯電話のベルが鳴る。君は気を締めてそれに出る。取引先からの電話だったみたい。僕ら目で挨拶してそれぞれが。
Solid guys dito sa Pinlac Falls. No? fifteen minutes away siya sa TierraVerde. Sa pang-apat na bridge. Makikita niyo yung signage. Pinlac Falls. Bulalohan. Let's go.
Go! Ah.
Balik na kami, nagugutom na kami.
Huwag na, buti na lang nagluto na tayo. Alam ko mapapagod eh.
Sinigang. Ito yung lugar niya dito guys. Oh. Ganyan. Tapos dito yung pasukan. Yan. Tapos dito na yung Pinlac Falls. Papasok dito. Ito doon. Oh, basa yung falls to. Ayan na.
Where's the ano?
Diba? Guys, nakabalik na kami.
Ba't ganun?
Magbabanlaw lang. Tapos, kakain na kami ng sinigang. Food trip na kami sa wakas. Sinigang. Prepare na tayo. Let's go. Good morning
Guys, five fifty-six A M Titignan namin yung Sea of Clouds. Let's go. Yes. Ayan. Punta kami ngayon doon sa may duyan.
Hindi ako
Ayun o, meron pa siya konti-konti.
Wala na yung Sea of Cloud, guys.
Ayun o. Meron pa konti. Konti na lang guys, Sea of Clouds. Pero ang ganda. Ayun o. Ganda pa din. Good morning guys. Um, so nandito kami ngayon sa may bilyaran. Dito sa may duyan. No? Tinignan namin yung Sea of Clouds. Medyo konti na lang guys eh. Kasi alas sais na eh. Medyo na late kami ng gising. Na, kasi grabe yung ulan kagabi guys. Sobrang lakas. Ayun yung view dito. Ayun guys, no? Sobrang ganda dito. Grabe yung view. Solid na solid dito guys sa TierraVerde. Solo talaga namin tong lugar. Kami lang yung naka-stay in, no? Kami lang yung naka-check-in dito. Kaya sobrang sulit talaga. Tulad nung Pinlac Falls. Sobrang ganda guys, solid. So yan, naka-discount kami guys. No, four K namin tong na ano, four K namin nakuha tong stayan. Yan.
Ito yun guys.
Improvise. Uy.
Meow. Anong meow? Meow meow. Ba, nakataas oh. Ayun guys, no. Bale, tapos na kami kumain. At waitings na lang kami sa checkout namin dito. At ayun, uwi na rin kami maya maya. So far guys, sobrang solid ng mga ng lugar na to. Sobrang magical guys, sulit na sulit. Dito lang sa TierraVerde guys.
Thank you, Lord Jesus Christ.
So ayun guys, no, pauwi na kami. Bale, naka-ready na kami ng gamit. Uwi na kami, tapos ayun, nakauwi. Ang lupit.
Ang lupit.
Ano, nag-enjoy mo?
Bye!
Bye.
Bye, guys!
Bye.